Hello mga mi! Isang panibagong araw, isang panibagong luto na naman ang isi-share ng inday nyo. Magluluto ako ngayon ng munggo na may tinuktok na langka. Ito yung aking mga ingredients. Magigisa muna tayo ng ating bawang sibuyas at saka ng luya bago natin ilagay yung ating pansahog na shrimp. Pag naamoy nyo na ang aroma ng iyong mga spices na iginisa, ay pwede mo na ding ilagay ang iyong shrimp. Igisa-gisa mo lang hanggang sa makita mo na nag-iba na ang kulay ng iyong shrimp at pwede mo na ding ilagay yung iyong tinuktok na langka para maigisa at masangkutsa talaga lahat ang iyong mga sangkap at magkaroon na din ng lasa ang iyong langka. Pag naisangkutsa mo na ay isunod mo na din ang iyong nilagang munggo para maihalo na at magkaroon na din ng lasa ang iyong nilagang munggo. Para mas masarap at mabango ang iyong ginisang munggo ay lagyan mo na din ng tanglad para dagdag aroma sa iyong niluluto. Naglagay na din ako ng mainit na tubig para sa pagpapakulo at para maluto na din yung ating langka na inilagay. Ang gagawin lang natin dito ay papakuluin para maluto yung ating langka at para lumambot yung ating langka. Habang nagpapakulo ay maglagay na din tayo ng kanyang mga sangkap na pampalasa tulad ng asin, betchin, optional lang naman yung betchin, Magic Sarap, Knorr, at saka yung ating sahog na chicharon para mag ano talaga yung lasa ng chicharon at saka mahalo talaga sa kanyang langka at munggo para malasang malasa talaga yung ating gulay na munggo. Pag okay na ay takpan na natin para mas lalo talagang maluto yung ating gulay, ang ating langka at para lumambot. Pag halimbawang okay na ay titikman na natin kung okay na ba ang lasa. At hindi pa nga ako nakontento sa chicharon na nilagay ko, dinagdagan ko pa talaga siya para masarap at malasang malasa talaga. Dahil nga hindi pa ako kontento sa lasa ay nagdagdag pa din ako ng isang Knorr pork flavor. Pagkatapos niyan ay titikman mo na ulit kung okay na ang lasa at pakuluin lang siya ng bahagya para maluto yung ating ibang sangkap na inihalo sa ating munggo. Ang munggo pala na ito guys ay hindi masyadong masabaw dahil dito lang naman yan siya kakainin sa aming bahay. At mas masarap talaga kumain ng munggo yung hindi masyadong masabaw at yung malalasahan mo talaga yung gulay at yung munggo na hindi puro sabaw.
Hinalo-halo ko lang siya para maghalo talaga yung lasa na inilagay ko sa ating munggo. Pagkatapos niyan ay pwede na natin iserve at kumain kasama ang ating buong pamilya. Ayun lang. Shout out nga pala sa lahat ng nagsusupport, nagsishare, nagko-comment, at nagre-react sa aking mga videos. Maraming salamat din po sa palaging panonood, sa palaging nagko-comment. God bless po sa inyong lahat. Pa-follow na din po sa aking page na Inday Biyuda at pa-share na din po ng video na ito kung nagustuhan nyo. God bless everyone. Bye!